<laughs> Iyak po mga kaibigan ng Kangkong Nation. Magandang magandang umaga by the way mga kaibigan. Isa pong malamig at maulang umaga. Ingat po by the way ang lahat ha. Lalo na po dyan sa mga lugar na binabagyo mga kaibigan. So ito po, uh, walang uh, pagsidla ng aking uh, pagtawa uh, mga kaibigan. Dahil uh, sa tangkang pagpapaikot at pagbilog ng Kangkong Nation vloggers kay Champ Gerry Peñalosa. But at the end, hindi po nila nagawang mapaikot at mapaspit kay Champ Gerry Peñalosa ang mga gusto nilang marinig. And at the end, nag-iyakan itong Kangkong Nation kasi wala po silang napala. Ito po, ididetalye ko po sa inyo, buod na lamang po ano, ang, ang katatawa ng sinapit at kahihiyan ng Kangkong Nation na wala talaga kayong kadala-dala. Ang hilig nyong ipahiya ang inyong mga sarili, mga kaibigan. Tinake note, note ko na mga kaibigan, hindi po natin, hindi ko yung, hindi ko na need na i-play pa sa yung audio sa inyo mga kaibigan. Sisikat lang yung mga yan, hindi naman legit yung mga yan eh. Alright. So, number one mga kaibigan na kanila pong tinanong kay Champ Gerry Peñalosa, pinipigilan daw ng M P makalaban itong si former W B O champion. M P daw ang nagbabayad para matanggalan ng belt. Ito po ay kinorek na ni Pau Salud mga kaibigan. Kasi sabi niya, you don't ask a legend or a future Hall of Famer, future Filipino Hall of Famer, that type of questions. He is too professional for that. And you are asking based on your emotion, based on your personal issues. Ano pong sinagot ni Champ Gerry Peñalosa? 'Di ba? Mahirap magsalita ng ganyan. Hindi naman, hindi naman, hindi naman siguro mahirap mapatunayan 'yan. 'Di ba? Oh, paano niyo masasabing uh, M P ang pumipigil sa kanyang maglaban? M P ang nagbayad para matanggalan siya ng belt? Unang-una, ano sabi ni Champ Gerry Peñalosa? Siya nagsona eh. 'Di ba? Eh kung siya pala ang nagsona, alam niyang bawal yun. May kasalanan siya, siya ang may kasalanan. Huwag po nating isisi sa iba. Ang hirap sa inyo, Kangkong Nation, gusto nyo pa na sa iba marinig ang mga paanga-anga ninyo. Hindi kayo naniniwala sa amin. Di ba? Gusto nyong merong i-blame sa lahat ng kapalpakan ninyo. Dubai, nagkanda igit-igit, hindi natuloy laban, M P sisisihin nyo. U K, hindi natuloy laban dahil nagsona, hindi pinayagan ng B B B O C. Kasalanan ko, kasalanan ng M P. Come on, man. Di ba? Pinagtawanan tuloy kayo ni Champ Gerry. Because kahit sinong tanongin nyo sa legitimate boxing industry, yung mga totoong insider, pagtatawanan lang kayo because they all know the process. And hindi na lang, ayaw lang kayo alaskahin ni Sir Gerry. Kayo yung tinawag niyang bunch of amateurs. Di ba? Anyway, tuloy tayo dito. Timbang one one four. Yung one fourteen na sinasabi daw nila na wala namang ebidensya. May sabi nila, maniniwala ba kay Champ Gerry na ang timbang na lang ni uh, Casimero ay one one four? Anong sabi ni Champ Gerry? Again, napaka-professional. Wala naman ako dun eh. Mahirap magsalita. Tsaka may commission naman sila eh. For sure, commission na nag-check niyan. Legitimate ang U K Commission, Triple B of C. Ang tagal na niya, nineteen twenties pa lang. Buhay na po ang Triple B of, uh, of C.
Ano yon? Si, si Kangkong lang ang exemption? Di ba? So, they cannot uh, make Sir Gerry Peñalosa say this, uh, say those words na nakikiliti sa tenga nila. Because Sir Gerry knows what's up. And he gave the credit to Sir Sean. Ah, bakit? Kinestyon po ni Gerry Peñalosa, ni Champ Gerry. May tanong lang ako, sabi ni Champ Gerry. Kasi blinangka niya lahat ng uh, nonsense question eh. Sa lahat ng to, kasi ang dami nangyayari eh. Asan si Climas? Kung wala siya, kung busy siya, dapat may representative siya. And then pinuri niya si Sir Sean. Doon ang, doon ang galing, kagalingan ni, ni Sean Gibbons. Doon siya magaling. Talagang hands-on siya sa mga fighter niya. Oh, magko-content ako. Yung riot nga sa Argentina, sinong nakakaalala nun? Si, sinong makakagawa sa Kangkong Nation na yan sa ginawa ni Sir Sean? Na si Sir Sean ang humarang sa mga nagliliparang silya, bote, mga ligaw na suntok para hindi tamaan itong uh, former champion na ito, na si Kangkong. Oh. Oh, ito pa, yung SONA issue. Ako daw ang may kasalanan. Ano pong sabi ni Champ Gerry Peñalosa? Hindi din. Bakit si Mark Yao o si Silver Voice ang, ang sisisihin nyo? Si, may kasalanan din si John Riel. Nagsona siya eh. Kung hindi siya nagsona, kung sino man yung nagsumbong, wala namang may susumbong kung hindi niya ginawa yon. Tama? At ano pa ang pinaka-importanteng sinabi ni Sir Gerry? Kung ako yon, kung ako kay John Riel, papasalamatan ko pa si S B. Bakit? Sasabihin ko pa kay S B, thank you for reminding me. In Bisaya, ano yung sinabi ni Champ Gerry kanina?
Gi-remind ko.
Oh, thank you kasi gi-remind mo ko. Bakit? Kasi po yung mga hint na sinasabi ko, although ginagawa kong uh, attack uh, way uh, or, or yung way ng uh, sinasa- pagsabi ko ay parang paatake, eh, clue po yun, hint ng kung, kung anong tama nyong dapat gawin. Buti pa si Champ Gerry Peñalosa, alam niya. Kung ako kay John Riel, dapat pinasalamatan ko pa si S B dahil nire-remind niya ako ng tamang gawin eh. Imagine, Sir Gerry, hello po, shoutout po sa inyo and kay Coach Jonathan Peñalosa. Because, alam po nila, alam nila ang totoo. Ayaw lang nila kayong masaktan. Oh. They know what's up. Kaya nga, nung nakikiusap si Sir Gerry kay Sir Sean eh, Sir Sean, please, I'm begging you, you are the only one who can help Casimero. Diba? With your connections, with your strong connections, you're the only one that can help him. He knows what's up. At alam niya kung ba't nagkaganyan because of all of you guys, bunch of amateurs. Well, uh, patuloy tayo. S B ang sinisi sa lahat pero hinanap uh, ni Champ Gerry asan si Climas. Ayan, natameme ang mga kangkong. Okay, na-discuss ko na yan. O, ito, and then sinabi ni Champ uh, uh, Gerry Peñalosa, may, kisa, may kasalanan si John Riel sa SONA. Eh, nagsona nga siya eh. Alam naman niya na bawal yun. Hindi nyo pwedeng sabihin na hindi ko po kasi kami winarningan, walang nagsabi sa akin. Kailangan alam nyo yun. Kaya nga dapat nandyan yung mga manager nyo. Kung may manager man, kung wala man, dapat may representative. Hindi yung iniwan doon lahat mga inexperience, lahat walang experience sa boxing. Kung ang pinasama doon, mga walang experience sa boxing, of course, ganyan ang mangyayari. See?
Kung, kung iyong pong papakinggan, kung anong sinasabi ni Champ Gerry Peñalosa, ganun din po, same tune ng amin pong kinakanta dito. Kung marunong lang ang mga kasama doon ni Kangkong, hindi po yan magkakaganyan, hindi po siya magsusona. Because bawal po ang sona, tanging U K lamang ang nagbabawal ng sona. Oh. And Casimero should thank S B for reminding him. Take it constructively.
So guys, may share ako sa inyong online legit casino. Ito
Ang Epoch Game. Para mag-register, pindutin lamang ito. Ilagay ang phone number, password, verification code, and referral. Pindutin ang confirm at makakapasok na kayo sa game. So ayan, nakapasok na tayo sa game. Meron sila ditong daily bonus na araw-araw marireceive. Sa first top up nyo, ang one hundred meron kayong libreng ten pesos free. two hundred naman, fifty pesos free.
So nag-o-offer sila dito ng iba't ibang laro. Meron Dragon Tiger, Color Game, Toss a Coin, and marami pang iba. Try natin maglaro ng Dragon Tiger. Dito sa Dragon Tiger, madali lang manalo dito kasi dalawa lang pagpipilian nyo.
No more bets. No more bets. Ten point.
Diba? Madaling manalo lang dito. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-download na kayo.
So para mag-cash in, pindutin lamang ito. Pwede ka dito mag-cash in ng one hundred hanggang fifty thousand pesos. So para i-withdraw ang kinita nyong pera, pindutin lamang ito. Ilagay ang amount na gusto nyong withdraw, mag-bind ng GCash, ilagay ang number, mag-send ng O T P, ilagay ang GCash account, GCash name, at pindutin ang save. At maaari nyo nang makuha ang kinita nyong pera. Kaya ano pang hinihintay nyo? Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Download na!
Di ba kasi ang style ng Kangkong Nation, they're looking for the fall guy na yung kanilang mga mistake, hahanap sila ng masisisi. But look at how Sir Gerry Peñalosa explain things. Look at in a constructive way. Instead na, oy, at tinitira mo ko, pero in, in some ways, you are reminding me what needs to be done. Kailangan mo maglakad ng L O A, dapat yung sona mo, bibirahin yung sona mo, kailangan ang kasama mo, ang mga professionals, kailangan wag kang magdi-D I Y, kailangan mga, mga experts ang kasama mo, 'di ba? You should, if I am uh, John Riel, I will thank uh, uh, S B for reminding me. Oh, salamat, Sir Gerry. Ah. Hmm. <laughs> Ayan. And ito, to be fair with Sean Gibbons, dun siya magaling. Nasa tabi siya ng kanyang mga boxer. See? So tinatanong ni Sir Gerry, asan si Klimas nung nangyari yung mga uh, mga insidente na yon na nagkanda leche-leche na? As, da, kasi dapat merong nagmamanage, kaya nga manager. O, di ba viewers, di ba? Kaya nga manager. Kaya nasaan yung manager? Kung wala siya, kung busy siya sa iba niyang fighters, kailangan may representative. Because kung meron pong representative eksperto sa boxing, again, hindi po yan mangyayari. Kaya po yan nangyari kasi ang kasama niya lahat are all bunch of amateurs, mga inexperienced uh, people, mga kaibigan.
Sinisi ng Kangkong Nation ang M P, pero ayan, uh, si Sir Gerry, he did not uh, entertain those types of question. Instead, 'di ba? Instead of blaming M P Promotions, asan kasi yung manager nyo? 'Di ba? Bakit missing in action? See? 'Di ba? Oh, hindi kami nag-uusap na ni Sir Gerry. Ang huling uh, pag-uusap namin at uh, uh, parang hi hello lang, nasa Amerika pa. Oh. 'Di ba? But pero bakit ganon? But parang lahat halos ng nasa uh, professional boxing industry, lahat ng legitimate sa boxing business, aside from Sir Gerry Peñalosa, nandyan din si Champ Nonito Donaire Senior, same thing. Nung ganito din ang binibintang nila kay Sir Sean. Anong sabi ni Champ Nonito, ay, ni Sir, ni Coach Nonito Donaire Senior? Hearsay yan. Hindi totoo yan na ano na gano'n ang pamamalakad ni Sir Sean Gibbons. Kasi he knows what's up. Alam niya kung gaano ang kalaki ang tulong ni Sir Sean Gibbons sa Pilipinong boksingero. Oh, constructive criticism. Yan. Sabi ni Sir, uh, constructive criticism. Sabi ni Sir Gerry Peñalosa, nag-usap daw sila ni Casimero dati, oh, nagta-trash talk ka eh. Be careful. Okay? Pag nagta-trash talk ka, expect na may sasagot sa'yo. Expect na may makakalaban ka, nagta-trash talk ka eh. So kung, yeah, kung lahat ng sobra, masama. Anything na sobra, na ginagawa mo, sobrang pagta-trash talk, masama. So kung ganyan ang estilo mo, expect mo man na may mga makakalaban ka. Totoo ba yung sinasabi ni Champ Gerry Peñalosa? Di ba? Totoo naman eh. Sabi ni Champ Gerry, okay na tinatrash talk mo yung kalaban mo, mag-hype ka, okay yun. Pero, wag mong trash talkin lahat. Pag trinash talk mo lahat, ang dami mong makakalaban. Anong nangyari ngayon? Oh, so, ayan, napakagandang mga sinabi ni Champ Gerry Peñalosa eh. Nalungkot yung mga kangkong eh. <laughs> Akala nila mapapaikot nila si Champ Gerry. Ayan, anything na sobra, hindi maganda. Trash talk, magkaroon ka ng kalaban. Yan. And then, si Sean ang umayos sa lahat ng gusot. So, hindi ko na babanggitin yung mga past uh, promoters, stables na nag-overlap yung mga contracts niya. Eh, una si Sir Gerry, no, kumausap para pagbigyan, and then inayos ni Sir Sean yung mga legal. Pati yung sa U S, no, dinemanda siya sa U S, si Sir Sean po yung nag-ayos ng legal nun. Totoo po yun. Ah, tsaka, shoutout ko lang, piling bilong ka, Otep, ha. Excuse me, hindi, nako, sipa ka dyan, sipa ka dyan. Piling bilong to si Otep. Ayan. Ayan. So, ang tanong ni Sir uh, Gerry Peñalosa, bakit napabayaan ng, ako na magsasabi ah, ng amateur team na ito? Yun ang kanyang tanong eh. Nanghihinayang siya. And his question is, bakit napabayaan ng mga taong ito sa paligid? Kung bakit napabayaan, nasagot na natin. Inexperienced.
Mga kaibigan, amateurs sa larangan ng boxing. Because again, sabi nga ni Champ Gerry, kung merong isa dyan na eksperto, manager, si Klimas, yes, Egis Klimas, uh, kilala sa industriya din. Kung busy man siya, sabi ni Sir uh, uh, Gerry Peñalosa, bakit hindi nagpadala ng representative? Kung gano'n ang nangyari, sana po ay maiiwasan ito. Pero anong nangyari? Aside po sa boxer, ang kasama lahat vlogger. Kanya-kanyang video, kanya-kanyang hawak ng camera. Tapos nung nagpumalpak kayo, sisisihin nyo, M P. Anong klaseng utak meron kayo? Akala nyo ma- mapapaikot nyo si Sir Gerry? Alam ni Sir Gerry ang, gin- ang nangyari. Alam ni Sir Gerry ang ginagawa niya. At alam niya, indirectly, he is lecturing y'all. Kayo mga, uh, ano dyan, mga, mga amateurs, nilecturean niya kayo. Okay? So ito, uh, pagbaba ni Champ Gerry, may isang uh, umakyat, Gerry din eh. <laughs> Ah... Uh, naghihinanakit dahil hindi pinatos daw ni Champ Gerry yung mga katanungan nila kasi gusto nila na mag magsalita ng against M P, against Sir Sean Gibbons, itong si Champ Gerry Peñalosa, which is hindi niya po ginawa. Bakit? Champ Gerry knows what's up. Alam po niya mga lihitimo. Alam niya na uh, uh, compared sa sinasabi nila, alam nilang si Sir Sean ang isa sa malaking Uh, may parte kung bakit po namamayagpag ang Philippine boxing ngayon. So yun lamang po mga idol. In short, natapos po ang kanilang live na may hinanakit because they felt na pinoprotektahan daw ni Champ Gerry ang M P at si Sir Sean kasi daw may mga fighters daw siya na baka hindi daw mabigyan ng laban. Excuse me, kaya nga ganun because Sir Gerry knows who are the people that can really help Filipino fighters. Ba ang tanong, bakit ganun ka-bitter itong mga tao na to, lalo na yung Tatay Jones? Kay Sir uh, Sean Gibbons, bakit? Because you cannot match him. Hindi kayo magkalibel. Wala nga kayong ibang boksingerong Pilipinong tinulungan. Dinala sa Amerika, pinag ano, pinag, uh, pinag-ensayo, ginastusan at ginawang kampiyon. Give me one. Just give me one. And ganun kayo kaselos kay Sir Sean. O, real talk tayo ah. Sasabihin niyo pa kayong official representative ng Probellum? Bakit inunahan kayo ni Sir Sean? O, ngayon, si Martin, si Jade Bornea, pinasok niya sa Probellum. Akala ko ba pinapalabas niyo kalaban ng Probellum si Sir Sean? But they are in good terms. Sir Sean and Richard Schaefer. Di ba? In good terms sila as business partners. Oh. Oh, and then kudos sa'yo, Pao Salud, na napanood ko yung ano mo, yung, uh, yung reaction sa kanila. Na, I, I agree with you.
These types of uh, people, hindi dapat nila tanungin ng ganong klaseng napakawalang kwentang mga tanong. Ayon ako sa'yo, Pau Salud, na sabihin mo na nung sinabi mo na hindi dapat tinatanong nitong mga bunch of amateurs na ito ng ganong klaseng question ang isang uh, former uh, world champion at talagang li- uh, legit at uh, uh, legend na sa Philippine boxing na si Champ Gerry, Gerry Peñalosa. So, dahil sa sinabi mo na yan, agree ako sa'yo. 'Di ba? So again, mga kaibigan, ito kasing Kangkong Nation, hindi pa sila naniniwala sa mga tao na nasa loob ng boxing. Gusto pa nila yung kapahian nila manggaling pa sa ibang tao at marinig nila sa ibang tao yung mga confirmation na sa amin din naman nila naririnig, unang narinig. So, yun lamang mga kaibigan. At uh, shoutout uh, kay Champ Gerry Peñalosa. Uh, mabuhay po kayo. At uh, thank you for educating this uh, uh, amateur uh, group of uh, <laughs> vloggers ano, sa boxing. At uh, maraming salamat po dahil napakaraming nabuksan ang kamalayan. Yung iba, kahit na bitter man sila, pero it's okay kasi opinion nila yun, bitter po sila eh. So, uh, but anyway, uh, more power, Sir Gerry Peñalosa, mabuhay po kayo. Ito po SilverVoice T V. Magandang umaga po. Keep safe everyone. Uh, maulan pong uh, ang uh, panahon ngayon at uh, lagi po kayong mag-iingat. Magandang umaga. Peace.